Ang lumang simbahan. Ayan, napaka taon-taon na, daan-daang taon na yan mga bay. At yung paligid niya ay ganyan yung paligid. Ito na yung ano sa loob. Ayan o, yung kandila na nakasindi mga bay. What's up po sa mga magandang hapon. So dahil palubog na yung araw, dito tayo sa simbahan na sinasabi ko. Ayan, paakyat na simbahan mga bay. Ito yung simbahan na kinatakutan ng karamihan pag gabi na. So talagang maraming ano dito kasi oh, naglalakihang mga puno. At puntahan natin to maya-mayang ating gabi mga bay, mga kabiits. So simbahan to ng Katolik mga bay. Ayan oh, napakaliblib. At yung puno na yan mga mga kabiits ay hindi basta-basta. Ayan, napakakapal ng puno ng mangga na to. So akyat tayo dito sa taas, sa pinakataas. Ayan mga bay. Ayun, medyo may, ayan mga bay. So medyo ano din, tumindig yung at. So ito na yung area mga bay, at yan ang lumang simbahan. Ayan, napaka taon-taon na, daan-daang taon na yan mga bay. At yung paligid niya ay ganyan yung paligid niya mga bay. Talagang napakasukal at hindi lang masukal, pat na rin mga bay. So dito tayo sa taas, ayan ang simbahan na yan ay ating pupuntahan mamaya. So abangan nyo na lang yung buong video. Hindi muna natin, maya-maya na lang natin lapitan, ikutan. Pero hindi ata tayo makapasok dyan dahil may padlock, no? So puntahan na, lapitan na lang natin para makita nyo ang buong ano, talagang nakakata. Kasi pag ganito na simba, at madalas ayan dito, dito pinahinga yung mga patay na dinadala bago ilibing. So ayun, oh. So ayan na yung forma niya mga bay, mga kabiits. Talagang at buong buhay natin, ngayon pa lang tayo nakapunta dito. Ayan, naglalakihang puno sa paligid at yung mangga naman ay talagang napakakapal. So galing sa kalsada, aakyat ka, dadaan ka dun sa puno ng mangga na yon. So pinakita ko lang sa inyo habang maliwanag pa, no.
So yun, maya mayang gabi ay puntahan natin to at magkitambay tayo dito ng ilang minuto mga bay. So baba lang tayo dahil doon na naman tayo sa isang episode natin sa lumang hospital. So sana pagdating natin doon ay maliwanag pa rin para mapakita ko sa inyo kung gaano ba din katindi doon. Bago natin, pakita ko lang na ganito din yung area bago natin papasukin sa gabi. Kung ano talaga yung maramdaman natin dito. Parang mayroon talaga kasi nanindig yung balahibo natin at pinagpawisan yung kalbo <laughs> natin mga bay, mga kabiits. Ayan, tumindig yung kalbuhok natin na ano lang, ilan na at napaka ikli mga bay. So update lang tayo mamaya mga kabiits sa ating gagawin dito sa ating pag-explore dito na area sa lumang simbahan mga bay. Alam niyo na pag may simbahan, dito dinadaan muna ang patay bago i-deliver sa sementeryo. Okay mga bay, tuloy tayo doon sa hospital na naman, yung lumang hospital na hindi na talaga ginagamit. Pero sa kabila ay ginagamit na. Pero yung luma ay wala na talaga, hindi na ginagamit. At hindi na yon talaga pinuntahan ng mga tao kasi naglalakihan ng akasya doon. Okay, let's go. Update lang tayo mamaya. Well, magandang gabi. So, time check ay ten ay three A M ng madaling araw. So, for today's video ay patuloy natin yung video sa simbahan mga bay. Yung pinakita ko sa inyo. So, patuloy natin at galing tayo doon sa taas sa lamay ng ating tita. Ah, buro na ano. So, puntahan lang natin. At hindi natin nadala yung ating ilaw mga bay. Mga ayan, alright. Let's go mga bay, mga kabi. Patuloy na tayo sa ating ginagawa. So, puntahan natin at ito. Napakasukal na to dito mga bay, mga kabi. Ito talagang damo na to lahat. So, pasensya na kayo kung sa ating video ay talagang medyo magalaw dahil nalimutan natin dalhin yung ating flashlight mga bay, mga kabiits. Alright, tuloy tayo sa ating kaganapan. Hindi na makita sa unahan. So, i anuhin lang natin to mga kabiits. I gawing ilaw na lang natin. So, sa mga ano dyan, sa mga kaibigan natin na nag-request, patuloy natin yung video na pinakita natin sa sa simbahan. So, medyo malayo pa tayo at kinabahan na tayo dahil doon ay talagang napakasukal mga bay. Ayan na.
Bigla. <laughs> Malayo pa tayo pero nanindig na yung balahibo natin mga bay, mga kabits. So samahan niyo ako at kung ano yung matagpuan natin doon sa simbahan. So lumang simbahan na yun. Pero ginagamit pa naman, kaso lang tuwing linggo lang ginagamit at wala talagang tao doon nakatira. So alright, patuloy tayo sa ating ginagawang ano, explore sa gabi. Pagmasid sa gabi kung anong mayroon doon mga bay, mga kabits. So dito na tayo. At ayan mga bay, alas kwatro na ng umaga, madaling araw. So talagang napakatahimik na at kailangan lang talaga na puntahan natin dahil nasimula na natin yun mga ka-B H. Alright, let's go. So ito naman ay ayan na ano na, mga damo-damo na mga ka-B H. Ay, come ata, at ito yung daanan. Napakas oh, naka ano, pababa to mga kabi mga ka-B H. Alright mga bay, tuloy tayo dito sa ating kaganapan. Ayun. So dito dito na tayo sa baba. At iwan ko kung tama ba itong daan na ating sinubaybayan mga ka-B H, mga ka-hunter dyan. So hindi natin ano kabisado. Ito na daan ay ito na ba talaga mga ka-B H? Alright mga bay, lakad tayo dito. At ayan, narinig na niyo yung kitilaok ng manok. So hindi natin kabisado dito yung daan. Kasi ngayon pa rin tayo nakapunta doon. Saan pa talaga ako kapunta. So, malayo din pala. Mula doon sa pinaglamayan natin ng ating tita. Medyo distansya din pala mga ka-B H. Alright mga bay. At hindi natin alam kung kala ko kasi lapit lang dito at ang layo.
Ayan mga bay. So samahan niyo ako sa ating pag-explore sa gabi. Hindi lang sa ano mga bay. Ayan. So alright. Tuloy tayo. At yung aso ay tumahol. Malayo, naglalakad lang tayo mag-isa. Mga bay, mga kabiit. At malayo pa may narinig na tayo dun. Ayan. So, di na, di tayo makapasok doon mga bay, mga kabiit, sa mismong simbahan. Dahil ang simbahan na yun ay ano mga bay, simbahan na yun ay nakalak, nakapadlak, no? So maya-maya siguro kaunti. Ito na tayo, dito na tayo sa abandonadong mga ano mga bay. Alright, let's go. Ito na yung mga ating lamesa. So, ang tahimik. So, kinabahan na tayo dito. So, dito banda ay meron talaga. Alright. Ano lang kami ako magkipag video lang. So, pasensya na sa disturbo niyo. So, dito na tayo mismo mga bay. Iyon, ito na yung simbahan na sinasabi natin. Ikutin natin. At yung puno ng mangga. Ayan, so puntahan natin pati doon sa kabila mga bay. Ayan. So talagang nanindig niya. At doon yung malaking puno. So ikutin natin to. Tabi-tabi po. Yan mga bay, ito yung simbahan. At ayan o, may kandila na naka sindi. Jesus name. Jesus name. Alright. Ito na yung ano sa loob. Ayan o, yung kandila na nakasindi mga bay.
So, paikot na tayo dito. At ito yung makikita nyo ay napakadilim. Ayan, ito kahoy. Yan mga kahoy nakapaligid. Dito sa likuran, no. Ito na yung simbahan. Ayan. So yun, mga kahoy talaga. At ayan. Alright. So, yan, pinagpawisan tayo ng husto. Alright, mga bay. Chat out dyan kay ano, sa ating kaibigan. Jesus name. So talagang ano dito, naramdaman natin na mayroon talaga. Pasensya na po kayo sa disturbo. So naramdaman natin dahil parang namaga na yung ating balat sa ating ulo mga bay. Jesus name. Alright, so dahil Panginoon yung ito. Ano kasi yung simbahan dito. Dito din eh ano mamaya yung ating tita. So ayan, nakita ko na sa inyo. At ito lumang mga purok nilang tambayan. So ito dito mga bay. Ayan, may naka may biglang kumalabog. May biglang kumalabog mga bay. Alright, may narinig pa tayong parang iyak ng bata sa taas. So yun. Hanggang dito lang ating video dahil ano na, talagang kinabahan na tayo ng husto at pinagpawisan na tayo. Ginawa lang natin ang video na to para lang sa ating mga supporter. So yun, sa mga nag-request dyan sa ato, ghost hunting. So wala naman tayong nakita, may naririnig lang tayo talagang <laughs> yung kalbo natin ay napatayo talaga yung mga natitirang buhok natin. I love you all. So shout out dyan kay Kuya Jerry na mahilig mag suporta sa atin, kay Kasiksi Angel Renz at sa lahat ng Planet Sword kay Naimo Pant at sa mga members doon at sa sa Gift Squad, ayan, kay Kuya Jerry at Kuya John at sa lahat na ng members, hindi ko na pa isa-isahin. Ayan na naman mga bay. So balik lang natin yung camera doon para hindi gaano tayo ma ano, kasi pag nakaharap sa atin hindi natin makita yung ating likod. Alright mga bay, uh, ako po ay aalis na. Maraming salamat po sa pagtiwa, uh, pentulot nyo, no. So sana hindi ko kayo na-disturbo, pasensya na po. So uwi na tayo. Sa lahat ng Barrios Prakatak mga bay, ay maraming maraming salamat kay Idols Prakatak na nagpa-challenge sa atin. So alright, ayan, sa team pala ng Mutya ng Vlog. So hanggang dito lang ating video. Maraming salamat hanggang sa muli at maraming salamat talaga sa pagsuporta nyo sa atin. Alright, babo. Love you all.